Alalahanin siya. Tsaka talagang kaya lang hindi sila pinalad ng anak ko.
Ah, dating kasintahan ng anak niyo, ganun po ba? Ah, ganun pa man tayo, talagang tinuring na rin kayong magulang, ano po?
Yang. Kasi talaga sigurong gano'n, hindi sila nagkatuluyan. Kaya kahit na gano'n, gano'n ang nangyari, May, salamat sa'yo sa ginawa mo sa amin. Tsaka ito nga, itong sorpresang to, hindi ko makakalimutan ito. Siguro makakahanap din siya ng lalaking para sa kanya.
Sana hari nawa.
Sana yung mabait, yung mapagkakatiwalaan, responsable, May, sana makakita ka ng lalaking ganon. Yun ang pinapanalangin namin sa'yo. Sana makakita ka ng lalaking para sa'yo, yung karapat-dapat sa'yo. Naka-video pa kami.
Ay, para po may ipapakita kami sa nagpadala po baga.
Ay.
Para makita nila na natanggap niyo po ng maayos. Para din po sa opisina namin.
Diyos ko.
Dito po, dito lang po.
Ano ba yan? <laughs> Baka andyan yung nagpadala.
Ito po.
Ay, Diyos ko naman.
Surprise!
Ay, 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 Joseph. Ay.
Wow! Ano po bang okasyon?
<laughs> Eh, Mother's Day nga ngayon.
Mother's Day!
Oo.
Wow! Happy Mother's Day!
Ay, Diyos ko na. <laughs> Thank you, thank you kung sino man nagpadala. Salamat.
Upo po kayo dito, Nay.
<coughs> Ay, ay, alya, Mother's Day.
Para po ka. Ayan.
Ay,
Upo po kayo saglit para hindi po kayo mapagod.
Diyos ko, hindi pa naman ako, ano, ay, Diyos ko.
Okay lang po yan. <laughs> Surprise talaga. Ayan, tayo. Abot niya po ito sa kanya, oh.
Ay,
Ayan. Happy Mother's Day!
ay, thank you, thank you. Ay, thank you.
Wow! Ayan. Siyempre, para po sa nagpadala ng sorpresang ito, para daw po sa kanya, kayo daw po ang reyna ng kanyang buhay.
<laughs> Diyos Maria.
Oh, let's welcome Queen Rosie Pineda.
Diyos ko, thank you, thank you ng marami.
Wow!
Ay,
Ayan. At syempre, para daw po sa kanya, kayo daw po ay...
Diyos ko.
Ayan, malinaw pa ba ang mata ni nanay?
<laughs> Oo. Ay, Diyos ko, oo.
Basa po. Kayo daw po ang kanyang...
Best mom ever. <laughs>
Wow! Kayo daw para sa kanya ang the best mom ever.
Thank you. <laughs>
Alam niyo na po kung para galing kanino?
Thank you.
Pasok niyo po yung kamay niyo dito.
<laughs> Diyos ko.
Ayan, galing po yata sa anak niyo ito dahil kayo daw po ang best mom.
Mm.
Wow! At bukod po dyan, ay meron pa pong regalo na bubuksan.
<laughs>
Ano po?
Ay.
Ayan, may regalo pa.
Talang pahinga.
Ah, sige po.
<laughs> Ay, Diyos ko naman.
Ayan, sirain niyo po. Sabi nila, pag sinisira daw po.
Oo.
Ayan, sige po.
Maswerte.
Thank you. Kung sino ka man.
Ano po kaya yan?
Ay. <laughs> Ay, tingnan mo. <laughs> Pati yung picture kong ano, andito. Thank you.
Wow!
Thank you, thank you. Buti pa ako, may certificate ako.
Wow! <laughs> Ayan, oh.
<laughs>
Ladies and gentlemen, oh, and people and all over the world, we have Best Mother Award! This Best Mother Award is awarded to Nanay Rosie Fajardo Pineda. Happy Mother's Day, Nay.
Kompleto. Oh, thank you, thank you. Ay, hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan dito sa sinurprise mo sa akin.
Oh.
Salamat, salamat, salamat.
Ang sabi po sa inyong certificate, Happy Mother's Day, Nay. Ikaw po ang pinaka-the best na mama at tagapangalaga ng Barangay Tabuan, <laughs> Arayat, Pampanga. We love you. Awarded by, kanino po galing?
Ay, Calvin and Gay, dun sa mga anak ko. <laughs>
Wow! Galing po pala sa inyong mga anak.
Oo, sa mga anak ko.
Kamusta po yung pakiramdam para po sa inyong mga anak? Kayo daw po ang tinuturing nila na the best mother sa buong mundo.
Eh, siyempre, hindi mo alam kung ano yung sasabihin mo, yung nararamdaman mo, hindi mo na ma-explain kung ano. <laughs> Sa surprise nila.
Bukod po dyan, ay meron pa pong mas importanteng pinapaabot na nagpadala ng sorpresa.
<laughs>
Hawakan niyo lang po. Dahil gumawa din po siya ng mensahe para sa inyo.
<laughs>
Ano po? Harap lang po kayo sa camera at isipin niyo po na siya po yung kausap o nagsasalita. Happy Mother's Day, Ma. Pasensya na po kayo sa munting sorpresa ko sa inyo. Mag-iingat po kayo lagi ni Tatay. Maraming maraming salamat po at kayo ang naging mama ko. I love you. Oh. Yeah.
Salamat.
Panonoodin ka po ng iyong anak na si Mama. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Thank you. Sa lahat ng surprise mo sa akin at ako ang tinuturing mo na ma'am. Salamat. Wala na akong masasabi sa'yo kung hindi na puro salamat na lang. Thank you.
Naiyak na si Mother. Ang anak niyo po ay dalawa, tama po? Si Sir RB na ngayon ay bumibili ng gamot at si Ma'am Gae. Gae po ba?
Gay.
Gay. Siya po ba ay nasa ang lugar?
Sa ano lang sila, dito lang sa Pilipinas din.
Si?
Dito lang sila. <coughs>
Si Ma'am Gay at saka si Sir RB. Ayan.
Dito lang sila.
Ano po ba dinadalo-dalo po nila kayo dito madalas?
Mm.
Ayan, syempre si Sir kasama din po. Naku, naiyak na rin si Sir.
<chuckles>
Ayan. Ayan.
Oo.
Yung misis niyo, sorry. <laughs> Ayan. Ano pong pangalan ni Sir?
Eddie.
Eddie.
Hindi.
Sir Eddie.
Eddie.
Ano pong tawagan niyo sa isa't isa?
Yun lang, yung pangalan lang.
Pangalan lang.
Pangalan. Ngayon pong araw ng mga dakilang ina, ng mga ilaw ng tahanan, ano pong gusto niyo sabihin po sa inyong mahal na asawa, sa inyong darling, sa inyong love, sa inyong kung ano?
Naku, kahirap ata magsalita. Ang ano ko lang, basta healthy siya, okay lang. Sana humaba pa ang buhay namin para maging masaya yung buhay, ganyan. Kahit na mahirap lang kami. Ayos na sa amin yung, lalo na yung mga anak pag gaganyan, medyo para na rin kaming mayaman. <laughs>
Wow. Sa inyo pong mga anak, ano pong gusto niyo sabihin sa kanila?
Salamat. Wala na akong masasabi. <laughs> Tama na muna. Para <laughs> medyo para akong
<laughs> Nakaka-touch <laughs> itong mga binigay nilang ito.
Eh, syempre, dahil Mother's Day, meron din po tayong dala na Jollibee, pagsasalo-salo, tama-tama yung pang-almusal ano po, at pansit, mainit-init pa.
Mm.
And syempre, dahil Mother's Day ay meron din po tayong dalang cake. Ano po? Ayan. At dahil syempre may cake, ay meron po tayong, ano pa, ito po, basahin niyo po ng malakas, ano nakasulat sa cake.
I love you always, Mama.
Wow! Ayan, nanay, ngayon po bang araw ng mga dakilang ina, ngayong Mother's Day, ano po yung mahihiling niyo po para sa inyong sarili? Ano pong mahihiling niyo, nanay, sa inyong sarili?
Healthy ang, hindi, sa ano na, sa pamilya. Healthy ang pamilya at saka kailangan magmahalan.
Wow, hindi lang para sa sarili, kundi para sa buong pamilya. Napaka-selfish talagang tunay nga naman, dakilang nanay.
Oo. Mm.
Ayan.
Mahalan sila ng mabuti.
Kumana ka karon? Manginom ako.
Yeah, happy Mother's Day!
<coughs> Thank you, thank you.
Ayan, sa napakaganda pong mensahe ng inyong mister. Sabi niya ay sana po ay may mabuti kayong pareho na kalusugan. Sabi niya, pag ganitong pagmamahal ng anak, kahit hindi daw po mayaman, wow, nakaka-touch.
Oo.
Ayan, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong mister?
Ah, salamat sa lahat.
Tabihan niyo po siya. Ayan.
Kung may sakit ako, ikaw lahat.
Salamat sa pagmamahal at sa pagmamahal mo sa ating mga anak, apo, sa ating mga kapatid, bayaw, ganyan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Sana maging malakas ka pa, humaba pa ang buhay natin para sa ating mga anak at apo. Salamat.
Oh. Siyempre, hindi mawawala ang matamis na yakap at pagmamahal halik dyan. Ano naman, tay?
<laughs>
<laughs>
Yan. Balikan natin yung love story niyo, sir. Tay, tabihan niyo po.
Oo.
Ayan. Gaano katagal na po ba kayo bilang mag-asawa?
36 years na.
36 years!
Oo.
Napakatagal na. Going 50, ano po,
36 years na.
<chuckles>
Oo.
golden. Yan, 36 years ago, tay.
36.
Ano po ba yung nagustuhan niyo kay nanay? Bakit niyo siya nilikawan?
<laughs>
<laughs> Siyempre mabait, oo.
Siyempre, ano, bukod sa kagandahan, ano po?
Oo, mapagmahal ganyan, ah.
Siyempre, maganda.
Oo, maganda.
Ano po, sir? Ayan.
Diyos ko.
Uy.
Kayo naman po, bakit niyo po siya sinagot nung araw? Ano po bang nagustuhan niyo sa kanya?
Eh, siya, ang ganun din, mabait din, tsaka masipag, responsable.
Wow. Siyempre, kagandahan, lalaki na rin.
Ganun.
Kasama na rin po, ano po?
<laughs> Di ba, pangit, masipag, <laughs> masipag na.
Ayan, yun talaga po ang totoong nakakagawa po. Ano po?
Oo, tsaka yung mapagmahal, ganyan.
Sa inyo pong mga anak. At siyempre, sa nagpadala ng sorpresa. May idea po kayo kung sino? Ang sponsor ng sorpresang ito ay galing po ito kay Ma'am Mae Cuenco. Ayan, kilala niyo po siya?
Ay, nga. Oo.
Ano niyo po siya?
Kaibigan namin, oo, naging ano namin diyan sa bahay.
Kaibigan niyo po. Wow. Siyempre, sa tulong niya po at saka ng inyong mga anak.
Salamat, May, kahit malayo ka, hindi pa rin kami nakakalimutan. Salamat sa iyo. Mag-ingat ka lagi. Yun lang masasabi ko sa iyo. Salamat, salamat, salamat. Wala na akong masasabi sa iyo.
Ayan.
Puro salamat na lang. Mag-ingat ka lagi. Kung nasan ka man.
Wow. Ayan. Wala na po ba kayong dagdag, tay?
Wala na, oh, hindi ako makapagsalita, eh.
Eh, salamat ka na lang kay May.
Okey na 'yon, okey na.
Ayan. Bali si May ay family friend niyo po siya. Tapos, nasa Saudi, tama? Bali, ano po ba siya? Yung umuwi po ba siya sa inyo? Or...
Noon ngayon nakasama namin siya.
Mm-mm.
Ano talaga yan, malalahanin, tsaka mapagmahal sa magulang, sa mga matanda. Ganun siya, kaibigan namin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa iyo, May. Itong binigay mo sorpresa sa akin ngayong Mother's Day. Happy Mother's Day din sa iyo.
Ayan.
Oo.
Lagi niya po bang ginagawa ito? Pinapasaya niya kayo or...
Oh, kung nung nandito siya, kahit ako, kung kami naman, kahit konting bagay lang, kung na-appreciate naman yung ginagawa namin, ginagawa niya, na-appreciate namin kahit konti lang, kahit maliit na bagay lang. Yun ang naano namin sa kanya.
Ngayon siguro po medyo nakakalawag-lawag kaya ginawa niya itong ganito.
Oo. Nung nagtrabaho nga yan eh, kahit gabi na, magdadala pa ng pagkain, gigisingin ka.
Talagang maalalahanin po talaga siya.
Oo. Oo, malalahanin siya. Tsaka talagang kaya lang, hindi sila pinalad ng anak ko.
Ah, dating kasintahan ng anak niyo, ganun po ba?
Mm, mm.
Ah, ganun pa man tayo, talagang tinuring na rin kayong magulang, ano po.
Oh, kaya Kasi, eh, talaga sigurong gano'n, hindi sila nagkatuluyan. Kaya kahit na gano'n, gano'n ang nangyari, May, salamat sa'yo sa ginawa mo sa amin. Tsaka ito nga, itong sorpresang to, hindi ko makakalimutan ito. Kasi ala na kaming komunikasyon eh.
Siguro po tumatak sa kanya yung inyong pagkalinga sa kanya nung araw, kaya tinuring niya kayong pangalawang magulang.
Oh. Talagang mabait siya. Kaya lang, talagang gano'n ang panahon, hindi suswertihin.
Ganun po talaga ang... Malay niyo naman po sa mga ano, malay niyo. <laughs>
<chuckles> Tsaka, siguro makakahanap din siya ng lalaking para sa kanya.
Sana hari nawa.
Oo, sana yung mabait, yung mapagkakatiwalaan, responsable, May, sana makakita ka ng lalaking gano'n. Yun ang pinapanalangin namin sa'yo. Sana makakita ka ng lalaking para sa'yo, yung karapat-dapat sa'yo.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Maraming salamat po. Sir, wala na po ba kayong dagdag kay Ma'am May?
Wala na, wala na, wala nang masabi.
Wala na. Salamat, salamat na lang.
<laughs> Puro salamat na lang kami.
Ayan. Ayan. Mga ka-surprise buddies, tayo po ay sama-samang nakisaya, nakitawa, nakiiyak sa sorpresang pagmamahal na ipinadala ng mapagmahal at maalalahanin na itinuring na anak na walang iba kundi si Ma'am Mae Cuenco para sa kanyang itinuturing na pangalawang magulang na walang iba kundi si Ma'am Rosie Pineda.
Eh,
Muli, Happy Mother's Day po sa inyo at ganun din po sa inyo, Miss May, Mother na rin po ba si Ma'am May?
oh, thank you, salamat.
Ma'am Mae Cuenco, Happy Mother's Day po at palagi po kayo mag-iingat. At congratulations po for a very successful surprise dahil hindi nyo lang napasaya si Mother, talagang napaiyak siya dahil talagang nakaka-touch, lalo na malaman nyo yung mga mensahe galing sa anak, lalo galing sa inyo.
Oh.
Talaga namang na-appreciate ni nanay at talaga namang sobra-sobra ang pasasalamat. Ganun din si tatay. Sobrang saya na din ni tatay at naiyak na rin si tatay. <laughs> Para kay ano. Ayan.
Mag-ingat ka lagi dyan. Kung ka man, mag-ingat ka, May. Maraming salamat sa'yo.
Ingat ka lagi. Maraming salamat.
Ano po?
Thank you, thank you, May. Mag-ingat ka. Happy Mother's Day din sa'yo.
Mga ka-surprise buddies, sa lahat ng mga nanay sa buong mundo, happy happy Mother's Day po sa inyong lahat at sa lahat ng mga tumayong mga magulang sa inyong mga anak. Ayan, mabuhay po kayo at saludo po kami sa inyong mga pagsasakripisyo para itaguyod ang pamumuhay ng inyong pamilya. Ayan mga ka-surprise buddies, ako po si RJ Humirang and this is once again ShopBest, My Best Shoppers, ang inyong pong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo sa inyong mga anak.
Hey, Kapit batas lola.
Thank you!
Salamat.